<laughs> Suklay tayo ng buhok. Yay! Yay! Suklay ang buhok ng Bebe Finn namin. Ha? We will brush your, we are brushing your hair. Hmm. Yan. Likod naman po, likod po. Likod natin konti-konti po. Konti-konti po yung likod. <laughs> Ah! <laughs> Come, sit, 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 sit. Iya, iya. Hey, sit, sit po. Tingnan mo yung, yung hair mo. Oh. So much krung-krung na yung hair mo. Hmm. Suklay natin ng by hand first, okay? Si Potpot busy sa uh, kanyang Bebe Finn. Mm-mm. Binibrush ko lang yung hair niya ng by hand first kasi yung likod niya is krung-krung na. Super krung-krung na yung hair niya sa likod. Kaya kailangan brushing muna ng hair konti-konti para hindi masaktan si Bebe Finn. Tapos, brush na natin. Okay na yan. Try natin brush ng comb. Di pa din. Haba kasi ng buhok ni Bebe Finn eh. Kailangan brushin ng ganito muna sa kamay eh. Para hindi magkrung-krung-krung eh. Hmm. Hmm, siya na. Hindi pa din. Ito pa, may konti pa dito oh. I found one. Yan, okay na. Yan.
Brush, brush natin guys yung hair ni Potpot. Kasi laging magulong tingnan kahit araw-araw brushin. Pero,
He's not minding you.
up. Yan. Up. Don't get that one. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Ay. Dali lang po. Sandali, dito sa kabila. Up! <laughs> No, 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 not that one. No, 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 don't, don't get that one. Sandali lang, Potpot. Yes po. Ah, ito na lang. Oh. Oh, sige, close natin mabuti. Ayan. Oh, your lotion. Ayan. Up, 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 up. Oh, baliktad rin natin, baliktad. Ito na lang. Oh. Ayan. Ayan. Kahit mukhang messy pa rin tingnan yung hair mo. <laughs> At least, nasuklay na. Oh. Okay na rin yung sa likod niya, guys. Ay, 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 wala na. Nahulog na yung ano, Potpot. The lotion. Bye, guys. Bye. Up, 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 up.